Yan ang itsura pagka na-vacuum na siya, na air vacuum. Ito ang ating dinadala lagi pag malayo-layo yung travel. So, meron akong antihistamine. Actually, doble to kasi meron akong toddler, malaki na siya, and meron akong nine months old. So, magkaiba yung gamot nila. <laughs> Kaya doble-doble, ano. Vitamins drop and vitamins for three years old. So, ayan, doble-doble siya. Pero ito lang dinadala ko. Biogesic, paracetamol, antihistamine, and vitamins. Yan, ito naman paracetamol ni baby. Magkaiba pa sila. So, yan. And then, ang ating emergency kit, yan lang naman. Bites, rashes. Ito yung gamit namin na spray pagka may sugat. This is from Tiny Buds. And then, meron tayong Band-Aid. And ito, lagi namin dala kasi sakitin ang tiyan ni baby. So, pampahid sa tiyan. Manzanilla. Pero ginamit lang namin to nung six months and ab- above na siya. Bawal siya sa newborn. Yan. Meron kami laging extension. And then, ayan, ang aming hygiene kit. Yan ang gamit nila baby. Cetaphil. Ang Huggies, wipes. Ito ang forever namin gamit. Kasi super lambot. Ayan o, oh, may toy pa. <laughs> Sand toy. At syempre, meron tayong dalang suka. This is suka. Suka Paombong. Kasi mahirap na, baka ma-jellyfish tayo, besh. So, dala, dala natin yan. <laughs> May dala pa kaming pillow. Banana pillow yan. Inimpis ko lang din. At tapos, blanket. Super daming abubot. Ayan, beach hat. And, ayan o. Oh, kita nyo naman. <laughs> Pantulog to. So, inimpis ko na rin siya. And then, meron pa akong balde kasi si baby, foldable siya. Si baby kasi, ang, ayan, umiyak na siya. Si baby ang hirap banlawan sa shower. Usually, ang mga hotel shower na lang sila. Wala na silang mga balde-balde. So, dadalhin namin to. Ayan lang. Tas other toys. And diapers nasa kabilang bag na. Kasi super bulky na. So, ayan. Ganyan tayo mag-travel, momshi. Ang daming abubot. Pero ito yung mga must-haves talaga. Ayan o, emergency kit. Ang ating electric pump. Ayan, order na lang kayo. Ilalagay ko ang link sa comment section. Ayan, ayan. Super effective. Ito kasi ay bath towel and bathrobe ng mga baby. So, dal apat to. Ganyan na siya. Yan ang ating mabilisang abubot. Abubot. Abubot, abubot. So, yan. Pinakita ko lang. See ya!